Ito.
Tutugunan. Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat ng mga pagsubok.
Yan, di ba?
Biktima di umano ng Sanla kolekta ang nais idulog ni Ginang Anisita Aquino at ng iba pang mga kasamahan niya ng Parañaque City ng ilang scam ng nakatransaksyon. Para sa iba pang detalye, kasama po natin ngayon sa studio ang nagrereklamo, si Ginang Anisita po.
Yan, at may mga kasamahan pa siya. Ano? Sige po, ma'am, bumati po muna kayo.
Ayun. Ah, nasa studio po si Ma'am Aniseta. Ilan po kayo nagrereklamo, ma'am?
Actually, sir, marami kami, sir, pero
Marami.
Mm-hmm.
Sige, ikwento mo, ma'am. At nakikinig si Attorney Lyra. At nakikinig din ang ating mga kababayan, ma'am.
marami kami ka.
Ha? Pagkakataon mo rin ito na ibisto mo kung sino yung manloloko na yan. At manawagan na rin sa ating mga kababayan na nabiktima rin kung sino man yang manloloko na yan.
Oh, na irereklamo nyo. Ma'am, pwede po pakialis nyo. Total, naka-blur na kayo. Hindi na kayo makikilala sa ano, para makapagsalita kayo ng maayos.
Ah, ayaw yung magpakita ng kwan.
Oo, sir, naka-blur na po sila.
Okay lang, naka-blurred naman, ma'am. Yan, sige.
Sige po ma'am, pwede pong alisin yung
Para, yan o, naka-blurred ka.
Okay.
<laughs> Yan.
Okay.
Sige po.
Kami sa grupo ng mga taga Parañaque na nabiktima nito ni L B Arbis Buhat sa Sanla Kolekta. Ngayon, sa mga
L B
L
Arbis Buhat.
Arbis Buhat.
Buhat.
Yes.
O, para marinig ng ating mga kababayan.
Taga saan po ito si Miss uh, Buhat?
Oh.
Parañaque din, sir.
Parañaque City. Sige po.
Oo. Iisang ano, iisa lang. Oo, sa sa ano, sa Sunrise Sports Estate, San Antonio Valley one, Sucat Parañaque.
Action Center, natawagan ba natin ang Parañaque para malaman kung nandyan pa si L B Arbis Buhat? Anong particular na address, ma'am, sa Parañaque? Para mapatakbo natin sa ating mga kapulisan.
Mm.
address po, pakibanggit, pakibasa po ng address.
Nakarating na po ba kayo doon sa Parañaque sa ito sa bahay ni Missus Buhat? Nakarating, nakarating na po kayo doon sa Parañaque sa bahay niya.
Yes, sir, nakarating na.
Sige po, papatawagan po natin yung ating mga kapulisan dyan sa Parañaque para mahanap o kung nandun pa itong si Missus Uh, L B Buhat.
Okay, sir.
Yung ganon. Diba, Edwin?
Yes, sir.
Sa number eighty-two po, Football Street, Lupina Compound, Sunrise,
Kita mo? Pinap-
Ayun,
Port
Pakiulit po.
may exact address naman.
Estate.
Sige po, papupuntahan po natin ngayon. Pero pakikwento niyo po muna, paano po yung nangyaring uh, pangloloko o pang-i-scam sa inyo nitong uh, nirereklamo po nila?
Okay. Pa, ang sa akin po, ano, may nagpakilala sa akin na may isa sanla daw itong si L B pag, nung ano na isang bahagi ng bahay, kwarto niya. Ngayon, eh, siyempre, mayroon namang naipon yung anak ko na O F W, pinatulan ko po yun para naman mayroon pangdagdag sa pag-aral sa mga anak.
mga pinaghirapan ng anak mo.
Mm-hmm.
Na, na nasa sa ano po sa Na mental pa.
Saan po galing yung anak mo, ma'am?
Saan ba to?
Saan siya O F W? Saan po siya nagtatrabaho?
Sa China, sir.
China.
China. Sige, ma'am.
China, ano? Mga, marami tayong Pinoy dyan.
Ah, Hong Kong, Macau. <laughs>
<laughs> Tapos, ah,
Magkano nyo po, magkano po isinanla sa inyo itong uh, sinasabi niyong property?
one hundred K, sir.
one hundred thousand pesos.
Opo. Opo.
Sige po.
Tapos, ano, yun nga ang sabi niya na kontrata daw kami. Tapos, ang, ang nangyari, sir, nung nalaman ko sa, ano, sa kwarto na yun, nakasanla na rin pala sa iba.
Sa ibang tao.
So, marami nang, ano, nagpang-abot kami doon sa oras ng singilan na ng, ano, yung, ano, yung pinangako niya sa amin. Na, na doon ko nalaman na napakadami pala naming sanla doon sa kwarto lang na inano sa akin. Hanggang sa fourth floor, nagpang-abot na kami doon na napakadaming doble-doble pala ng pagsanla.
Okay.
Hanggang sa tinataguan na niya kami, hanggang ngayon nabalitaan namin na, oo, tapos, ang, na, ang pinaka, ano pa talaga sir, na hindi pala sa kanyang bahay yun. Unang-una, renter lang din siya doon. Tapos, sinanla niya sa amin. Nandito sa kasulatan naman namin na nagsanla siya ng bahay niya. Pero, nung nalaman ko, hindi pala sa kanyang bahay.
Sir Generos, tatanungin ko lang po si Ma'am, ano, ah, magkano naman po yung ano, magkano po yung uh, dapat uh, uh, masisingil nyo doon sa sinasabing nagrerenta kung sakali?
Siya naman ang nag-offer nun sa one hundred thousand, magbibigay daw siya monthly ng six thousand.
Ma'am, bakit ka naniwala? Nagbigay agad ng pera? Anong pinakita niyang papeles sa'yo?
Wala, tinuro lang niya sa akin yung bahay.
Yan, bahay ko. Kwarto, ganun lang, ma'am.
Opo. Opo.
Naniwala ka kagad?
Kasi nga, kailangan daw niya, sir, ang pera.
Hindi.
Hmm.
Kilala mo bang, kilalang kilala mo ba yan? Si Ginang Buhat.
Al, uh, Buhat, Missus Buhat. Oh. L B, Arbis Buhat.
Ah, L B Arbis Buhat. Na lahat ng ituturo ay isasanla niya.
Hindi ko naman siya gaanong kaano.
Hindi mo siya kilala masyado.
Yun lang, opo.
Yung nagpakilala sa inyo, yun, kaibigan nyo yung nagpakilala sa kanya.
Doon lang.
O, agent kasi yun, sir. Yung nag-offer, nagpakilala kay L B.
Mm-hmm.
Baka kasabwat din yun, ma'am.
Ganun na nga, sir, ang nangyari.
Kaibigan mo rin yun.
Hindi naman, sir,
Hindi rin.
Sino rin naman yun?
hindi ko.
Sige, pangalanan nyo po, yung nagpakilala sa inyo dito kay Miss
Si Grace Malong, sir.
Grace Malong.
Malong.
Totoong
Grace Malong.
Grace Malong.
pangalan ba na ni Grace yan?
Yun ang nilagay niya sa ano, sir?
Ha?
Sa kasulatan.
Yun ang inilagay niya. Basta nagsulat lang siya ng pangalan.
O, pero mayroon
Ako, pwede kong isulat doon, Juan de la Cruz. O di, habulin niyo si Juan de la Cruz.
Hmm.
Di ba?
Or Dingdong Dantes.
Ha?
Ilang taon daw po yung magiging kontrata nyo doon sa pagsingil dito sa
Or Dingdong Dantes.
Sino mang...
two years, sir.
two years? Kasi sir, ano, iba yung ibang modus ito doon sa sangla tira. Ito naman yung sangla kolekta naman daw, sir.
Kaya sa La Colecta. Ma'am, ganun din kayo? Yung pangalawa, si L B rin ang nirereklamo nyo?
Opo, siya po, siya po yung kausap namin pero
Si L B rin. Magkakasabay po kayong kausap?
Hindi naman po, iba-ibang,
Magkakakilala po ba kayo dati?
Oo.
iba-ibang buwan. Hindi po, ngayon lang kami din
Magkakakilala kayo? Hindi.
Ngayon lang kayo nakita.
nagkakilala.
Mm-hmm.
Ma'am, si L B rin ang biktima sa inyo? Yung pangatlo?
Yes po, sir.
Si Grace Malong, nakilala nyo rin?
Hindi po. Iba po yung agent po yung sa akin.
Ibang agent.
Ibang agent.
Ah, ano pangalan po? Yung agent na
Ang agent ko po is ano, Grace Robrego po.
May pagkakilanlan ba kayo dyan kay L B Buhat?
Grace.
Totoo kayang pangalan nito? Anong itsura?
Hmm.
Ano, meron ba kayong hawak na picture or what?
Yes po.
Sige, pa- ipakita natin yung picture niya kung meron man.
Pwede natin ipakita para makiusap tayo sa kanyang mga kamag-anak, mga kapitbahay, kaibigan, attorney.
Saan yung picture niya?
O manawagan.
Manawagan po tayo.
Mm-hmm.
Yan yun.
Kung siya man yan. Pero yung mukha, siya, siyempre. Baka
Ah, ah.
Ang
mamaya, iba rin yung pangalan.
Oh,
pagkakakilanlan ay uh,
Oo.
sir, uh, yung pangalan, hindi, hindi tayo sigurado, ano?
sadyang
Kasi,
Pwede ba natin i-focus yung mukha ni L B Arbis Buhat ng, ano yung exact address?
tinago ang tunay na
Allegedly, nagtatago na po sila. No permanent address.
ah, uh,
Ganyan po talaga ang mga manloloko.
oh.
Ha? Magtatago. Sana lang man ay totoo po yung mga pangalan nila.
Eh, eh,
Para mas pag sinampa natin ang kaso,
sir,
mahahanap pa sana
oo,
mm.
natin
mahanap.
Sir, tanungin ko lang, magkano yung ano, ma'am, magkano po yung uh, nakuha ang pera po sa inyo? Magkano isinanla po sa inyo?
Sa akin po, sir, is dalawang unit po yung sinanla sa akin. Bali, one hundred po per unit po. Bali, two hundred po siya.
Magka, paano naman niya pinakita yung unit sa iyo, ma'am?
Kasi sir, ano po, bali nagka-chat po kami sa Messenger and then binisit po namin yung unit. Inoffer niya po sa akin, one hundred po per unit.
Nakita mo yung unit?
Yes po.
Pinuntahan mo?
Yes po.
Pumasok ka.
May nakatira po that time.
May nakatira.
Sa, yes po.
So, hindi kayo nakapasok. Sabi niya, ay may nakatira, hindi natin pwede tignan. Ganon. Pero ito yung unit.
Opo.
Galing din, ano?
Yes po. Opo, bali inoffer niya yun sa akin, sir. Sabi niya, pag-isipan ko daw po na monthly may matatanggap ako.
Umakyat kayo sa bahay, pero hindi kayo nakapasok.
Yes po, sir. Opo.
Itinuro lang yung pintuan.
Yes po, pero, opo.
Ang galing naman nun. Ha?
Magkano raw po yung renta?
Naniwala ka agad.
Magkano raw po yung renta na sisingilin niyo buwan-buwan doon?
Ay, ituturo ko lahat ng mga pintuan dito sa
Bali, sir, ang pangako niya po sa akin is six K po sa isang kwarto po. Bali, may matatanggap po sa, ako sa kanyang twelve K monthly.
Sanla Kolekta.
Mm.
Yes po.
And ang kontrata nyo ay good for two years din.
Two years po. Pagkatapos po ng two years is ibabalik niya po sa akin yung two hundred thousand po.
Yung capital nyo.
Yeah.
Opo.
Eh si ma'am naman, paano naman si ma'am?
Ma'am, magkano po yung sa inyo naman po?
Yung sa akin, sir, actually, ano, yung, yung may-ari po kasi mismo pinakilala niya sa akin eh. one fifty po, dalawang kwarto.
Dalawang kwarto. Magkano naman daw po yung magiging makukolekta nyo sana?
Opo.
Sigurado pa kayong may-ari po yon?
may-ari.
Sigurado kayo? Sino naman po yung may-ari?
Kasi kilala po siya sa, ano,
Ma'am, sino po yung may-ari?
Anong pangalan po?
Perla Regala po.
Ha? An Ma'am Perla, nakontak ba natin si Perla Action Center para malaman natin?
Perla Regala.
Ha?
Ayun.
Hindi natin kinontak o kinontak natin?
Ngayon, sir, wala na po sila sa bahay nila eh.
Yan ang mga dapat i-review.
Yeah, sir.
Ha?
Wala na po sila sa bahay nila.
Wala na rin si Perla, ano?
Wala na rin po si Perla.
Perla.
Opo.
Eh, hindi niya bahay yun.
Hindi nyo na po siya makontak.
Hindi po kasi yung taas po, bago daw po umalis, sinanla rin po yung taas ng two hundred fifty.
Oh, pero hindi niya bahay yun.
Kaya, kaya umalis, hindi po, sa kanila po, sigurado po. Kasi sa
Oh, sa kanila pala eh.
Sigurado?
homeowners po, sa homeowners po, alam po na kay Perla po yun.
Anong lugar po? Parañaque rin po ba?
Para ipacheck natin.
Iisa po yun, sir.
Parañaque rin po.
Opo.
Sige, papacheck po natin sa kwan, sa Parañaque Police Station ngayon, ano, Action Center.
Sa Lupoy
Pakitawagan yung uh, uh, Parañaque Police Station natin dahil sinasabi na yung uh, Perla Regala ang nagmamay-ari noong
Hindi, pwede ipakita mo na, di ba? Ha? Kuha ko lang, ha? Pakita ko. Ikaw.
Eh, ano, i-blur, wag na muna, sir.
uh, bahay mismo. No? Paki- Paki-confirm lang natin.
Opo.
Uh, Action Center, mabigyan mo kami ng update, ano? Okay. And siguro, sir, uh, pwede natin tawagin po, sir, siguro yung ating resource person. At para mabigyan natin ng mabilisang uh, tulong itong mga nagre-reklamo sa atin.
Ayan, tama-tama, nasa kabilang linya si Police Executive Master Sergeant Salvador de la Cruz. Sukirin natin to, no?
Oh, yes, sir. Suki ito, sir.
Chief Investigator ng Anti-Fraud ng C I D G. Eh, yung sa Parañaque, wala tayong pan doon?
Iyan. Yes, sir. Maya-maya, sir, malalaman natin kung nakontak ng Action Center yung uh, Parañaque Police Station.
Oo. Okay, uh, Chief Salvador, magandang tanghali sa'yo.
Hello?
Hello?
Itong mga nagre-reklamo na. Ah, hindi ka namin madinig, uh, Chief Salvador, ano?
Police
Paki-unmute yung iyong ano, yung uh, mic mo.
Investigator ng Anti-Fraud.
Hello, hello sir.
Ayan, sige.
Good, good afternoon po.
Ayan, pakilakas lang po ng konti.
Ah, good afternoon, Sergeant de la Cruz. Sige.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, sir, Sir Jim Ross, good afternoon po.
Ayan.
Na, good afternoon.
Oh, yes, sir. Ah, sir, narinig po natin yung ah, reklamo ni ah, Ma'am Anisita Aquino, ang yung kanyang kasama. So, on that, ah, ano, sir, fact, meron talagang ah, deceitful transaction na uh, ginawa ang ah, ating ah, respondent na si L B Arbis Buhat, sir. For the, the meantime, sir, pwede po sila pumunta ngayon dito sa opisina natin and then uh, isubmit yung mga dokumento uh, as much as possible. Kailangan pa po natin, sir, ng uh, large amount of complainant, sir, para dahil sa amount amount involved po, sir, eh, medyo para tumaas pa, sir, para may pasok po natin sa criminal uh, aspect, sir.
Pasok. Yes.
Baka po uh, babagsak lang po siya sa civil aspect for uh, small claim, sir.
Civil.
Yun nga yung naging reklamo ng ibang complainant dati, naging civil case lang.
Opo.
So, gawan natin ng paraan.
Opo.
Anyway, sabi naman ni Ma'am Aniseta Aquino na marami po kayong complainant.
Hmm.
Okay. Sa mga complainant po, manawagan ka sa ibang complainant, ma'am.
Oh, siguro, ma'am, manawagan po kayo, ma'am, at uh, sa mga nanonood natin kasambahay.
Para ihanda na ng C I D G ang matibay at malakas na kaso, di ba?
Baka meron kayong uh, group chat yung mga biktima, no? Meron kayo, no? Sige, manawagan po kayo.
Mga ilan po yun?
Ah, sir, sir, yung ano po kasi, yung iba po kasi, iba-ibang pangalan naman na ng pinag, na nagsanla, pero ang mga agent po nila halos magkakapareho.
Ay, kwan yun eh.
Kumbaga po, lahat sila magkakakilala eh.
Conflute. Kasabwat. Oo.
Pero yung unit po, yung the same unit din po ang...
Opo, lahat. Hindi po, yung sa amin po, kay L B lang po yun. Pero yung sa iba po, mayroong, mayroong Wilma po kasi, may Janet, pero...
Ah, sige po, manawagan po tayo na lang at uh, para matulungan natin at madagdagan nga yung mga complainant nito.
<laughs> Iba-iba.
Ah, sige.
Sige po.
Doon sa hindi, ano.
Manawagan po kayo yung mga nabiktima nitong uh, nirereklamo po nila.
Okay. Ah, nanawagan po kami sa mga biktima ni L B Arbis Buhat dyan sa Parañaque, sa Fourth State. Kung kung ma- mga ma- malaman nyo na nagreklamo kami dito, sana makiisa kayo sa amin para maano talaga natin si L B. At saka yung sa kay Wilma na Malmis Buhat ay uh, ma, ano, Dumalagan, Wilma Dumalagan. Sana kung sino man yung mga biktima na kasama ko rin.
Kayo po ba yung ano, si
Ayun.
Lumabas kayo dito uh, at magkaisa tayong lahat.
Lumapit lang po rito oh, sa Sumbong N'yo, Aksyon Agad at aantayin natin sila.
Lum- oh. Lumapit tayo sa Sumbong Aksyon Agad. Mag- nagpasalamat ako na nakita tong Aksyon Agad sa anak ko at
Mm.
O F W, oh.
ito, na, andito. Opo, O F W. Siya talaga ang nag-post sa akin dito na lumapit dito para maaksyonan.
Iyon.
Kasi marami na daw siyang nakita sa T V na, na aksyonan talaga.
Action agad-agad.
Natutulungan. Oo.
Mga kasamahan niya na, na, na scam din.
Yes po. Opo.
Tama po.
Okay, ulitin ko yung panawagan. Uh, Attorney Lyra, ano ang gusto mong advice sa legal?
Generous, siguro po, Generous, sa pagkakataong ito ay nakakaalarma kasi itong ganitong uh, modus operandi, no, na naririnig natin. Siguro napakahalaga dito na ipaliwanag natin sa ating mga tagapakinig. Ang mga ganito pong klaseng gawain ay maaari na mai-categorize natin na panlilinlang o panloloko. Dito po ay maaari tayong makapagsampa ng kaso ng estafa. Mabuti po ta, tayo po ay uh, sinagot kanina ng ating investigador. Uh, tayo po ay lalapit sa kanila. Kailangan ko lang sigurong i- i-point out ito. Ang pinakamalaking elemento ng estafa ay ang pangloloko or deceit or misrepresentation katulad ng nangyari sa kinukwento nila nanay. Pinakita niya, pinakilala niya na siya ang may-ari ng uh, ari-arian na ito. Ang pangalawa is danyos. Uh, ito po ay uh, nakapagbitaw po sila ng pera, subalit hindi
Mm-hmm.
Daang libo.
naman, at ngayon po ay hindi na po maliwanag kung paano nila marirecover ang perang nabitawan nila. Yan po ay tinatawag sa amin sa batas na damage. At ang pinakamahalaga po at pinakamahirap na i- i-prove, yung fraudulent intent o yung talagang may intensyon na manloko.
Manloko.
Ito po ay uh, malamang pag pinagtagpi-tagpi natin ang uh, kwento nila ng ating mga panauhin ngayon ay uh, lulutang ang uh, mga intent to defraud na yan. Katulad ng iba't ibang taong ahente ang ginamit at uh, nagsabi na sila ang may maari pero walang dokumentong pinakita. At ngayon ay hindi na po natin makontak. Malamang ngayon ay uh, hindi na po natin makita sa uh, Parañaque City. Yan po ang uh, mga elemento ng uh, uh, deceit or estafa na pwede nating uh, ma- mag-entertain sa kaso na ito.
At, at, at syempre, sir, para maging patas po tayo, no, sa mga inirereklamo naman po si Missus L B Arbis Buhat uh, ng Parañaque City at yung si Miss Grace Malong at Perla Regala.
Generous.
Bukas po ang ating Action Center uh, twenty-four seven po para naman madinig ang inyong panig po.
Sana mga totoong pangalan nila yan, di ba?
Tama, sir. Oh.
Uulitin ko yung mga pangalan na ito para sa mga iba pang mga complainant, ano? L B Arbis Buhat na taga Parañaque daw siya. Kasama niya si Grace Malong. Sana totoo din pangalan ito. Perla Regala rin ay mga kasabwat di umano ni L B Arbis Buhat. Ah, kagaya ng sinabi ni Kuyang Edwin, naghihintay po ang ating programa para sa inyong panig. Yan. At ulitin ko rin yung panawagan ni Ma'am kanina, ah, Ma'am Aquino, na Ma'am Anisita Aquino sa ah, mga iba pang complainants. At ako na rin po ay mananawagan po muli at paulit-ulit na nakikiusap at ah, nagwa-warning sa ating mga kababayan na huwag po tayong magtiwala agad-agad at magbitaw ng pera.
Tama.
Marami pong iba't ibang klase ng mga modus operandi na ginagawa ng mga mapaglinlang, ng mga mandurugas na yan, ng mga kriminal na yan. Lalong-lalo po yung online. Huwag mabilis ang pagpindot sa ating mga computer. Ayan lang po. Ah, at ugalihin niyo po na manood ng Sumbong N'yo Aksyon Agad para hindi po kayo maging susunod na biktima ng mga taong mapaglinlang.
Biktima. Tama.
Ayan po, di ba?
Tama, sir.
Ugalihin. Kasi yung iba, natututo na lang pagka nabiktima na.
Opo.
Tayo dito nga, kami nga, tayo lahat. Kami po, kahit host kami, ay talagang natututo kami sa mga iba't ibang modus operandi ng mga kriminal.
Natuto rin tayo. Saka sir, pasalamatan natin siguro sir yung anak ni ma'am ano, na O F W sir na nagsabi sa kanya at uh, na dito sa ating programa ay uh, nakakatulong tayo ng mabilisan. Pakisabi po, maraming salamat po sa kanya.
Marami po. At ito po ay naging platform na rin ng mga overseas.
Nanonood siya, sir. Nanonood siya ngayon.
Nanonood siya ngayon.
Nanonood.
Ayun.
Kumusta po kaya kayo dyan sa lahat ng mga O F W?
Pangalan. Sa China daw sir, nasa China.
Ugalihin niyo po na manood kahit nandun kayo sa loob ng bahay. Kung wala kayong T V, sa cellular. Total, mahilig kayong mag-social media.
Cellphone, pwede naman.
Ugalihin niyo from twelve thirty to two P M. Dito po kayo makapokus para hindi po kayo maging susunod na biktima.
Biktima, yan.
Okay? Salamat po.
Salamat po sa pagtitiwala sa ating programa. Huwag po kayong mag-alala, ah, Manang. Ah, kayo po ay aming tutulungan at ah, tututukan natin ang inyong mga dinulog na reklamo.